Kahulugan ng hedgehog sa panaginip. Ang isang panaginip tungkol sa isang hedgehog ay kumakatawan sa isang matalim na pag-atake. Ito ay may kaugnayan sa trabaho at mahirap. Ang mga hayop na may matutulis na mga tinik ay talagang mapanganib dahil maaari silang manakit sa mapanirang paraan. Bagamat ang mga hayop na ito ay mapanganib at may mga simbolo ng kakilakilabot, hindi lahat ng bagay mula sa hedgehog ay sumisimbolo ng isang bagay na masama. Ang hedgehog ay isang panaginip na nagmumula bilang isang babala na dapat mong bigyan pansin at matuto mula sa mga pagkakamali at mahirap na sitwasyon. Ang interpretasyon ng panaginip ay depende sa kung anong nangyayari kapag natulog ka. Makakatulong kung maaalala mo ang nangyari sa iyong panaginip. Sa pangkalahatan, ang nakakita ng hedgehog sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagtatanggol, proteksyon o pag-iingat sa sarili. Iminumungkahi nito ang pagtatag ng mga hadlang o mga hangganan upang protektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala o negatibo sa iyong paggising. Kung nanaginip kang humawak ng hedgehog, nakakaramdam ka ng pagtatanggol tungkol sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Bilang kahalili, iminumungkahi nito na sinusubukan mong protektahan ang isang bagay na mahalaga sa iyo, tulad ng iyong reputasyon o iyong personal na espasyo. Kung ang hedgehog sa iyong panaginip ay kulot sa isang bola, sa tingin mo ay mahina at kailangan mong protektahan ang iyong sarili mula sa emosyonal na sakit o pananakit. Sa kabilang banda, kung ang hedgehog ay aktibo at gumagalaw sa iyong panaginip, maaari itong mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng tiwala, empowered o adventurous. Gayun din, ipinapakita ng mga hedgehog na hindi ka sinusuportahan ng mga tao. Pinapalibutan ka nila at sinusubukan ka lang saktan sa mga partikular na paraan. Sa kabilang banda, ang hedgehog ay nagpapahiwatig din na malalampasan mo ang mga partikular na problema. Narito ang isang listahan ng mga panaginip na may mga hedgehog sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hedgehog spines. Ang mga hedgehog spines sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng panganib para dyan. Dapat maging aware ka sa mga tao sa paligid mo na may masamang intensyon. Sinusubukan lang nilang saktan ka sa maling paraan. Ang mga spine sa mundo ng panaginip ay maaaring kumatawan sa mga kaaway sa harap ng iyong mga mata. Ang kailangan mong gawin ay tukuyin ang mga makamandag na tao o mga taong naiinggit sa iyo. Kailangan mong alagaan ang iyong sarili at lumayo sa kanila ng may paggalang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng hedgehog. Kapag nanaginip ka makahuli ng hedgehog, ipinapakita nito na sinusubukan mong lutasin ang isang problema. Magtatagumpay ka sa pagkuha ng mga sagot sa lahat ng problemang sitwasyon. Makakatulong kung hindi mo babaguhin ang paraan ng iyong pamumuhay dahil ang mga katangian ng iyong personalidad ang nagbibigay daan sa iyong lumago at magkaroon ng kakayahang malampasan ang mga sitwasyong salungatan na nakakasakit sa iyo. Ang panaginip na mahuli ang isang hedgehog ay nagdadala din ng isang simbolikong mensahe tungkol sa personal na paglaki at pagbabago. Tulad ng mga quills ng hedgehog, maaaring nakabuo ka ng isang matigas na panlabas upang protektahan ang iyong sarili mula sa sakit o kahinaan. Gayunpaman, hinihikayat ka ng panaginip na ito na isaalang-alang kung ang mekanismo ng pagtatanggol na ito ay humahadlang sa iyong paglaki. Iniimbitahan ka nitong pag-isipan kung oras na ba para bitawan ang iyong protective armor at hayaan ang iyong sarili na maging mas bukas at tumanggap sa mga bagong karanasan at relasyon. Yakapin ang pagkakataong ito na lumaya mula sa iyong comfort zone at galugarin ang hindi pa natukoy na teritoryo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na hedgehog. Kapag nanaginip ka ng isang itim na hedgehog, ipinapakita nito na gusto mong tumakas sa mga personal na responsibilidad o problema. Hindi mo nais na harapin ito at lutasin ang problemang ito. Ngunit sa halip ay iiwan mo ito. Hindi ito tama para sa iyo dahil hindi ka nagbibigay ng solusyon. Kapag hindi mo nalutas kaagad ang problema, lalala ito at mas mahirap lutasin. Ang kailangan mong gawin ay lutasin ang bawat isa sa mga nakakatakot na sitwasyong ito. Kailangan mong lutasin ang bawat problema na may solusyon at hindi lamang umiwas sa responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na hedgehog. Ang dilaw ay maaaring kumatawan sa kagalakan, kaligayahan at pagkamalikhain. Habang ang matinik na panlabas na hedgehog ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagprotekta sa sarili o mga hangganan. Maaari kang makaramdam ng mahina o kawalan ng katiyakan sa ilang aspeto ng iyong buhay at hinihimok ka ng iyong hindi malay na gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili. Ang isang dilaw na hedgehog ay maaari ding kumakatawan sa isang mapaglaro o kakaibang aspeto ng iyong personalidad na naghihikayat sa iyo na yakapin ang iyong pagkamalikhain at tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang dilaw na hedgehog, ito ay nangangahulugan ng trabaho at pananalapi. Sa pangkalahatan, kung nakikita mo lamang ang dilaw na hedgehog, kung gayon, ang lahat ng mali ay nawala at nalampasan mo ang maraming mga problema sa pinakamahusay na posibleng paraan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong ihanda ang iyong sarili upang harapin ang kabiguan sa trabaho at mga isyu sa pananalapi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hedgehog attack. Kapag sinubukan ka ng isang hedgehog na atakihin ka, ang panaginip na ito ay nagdadala ng masamang balita. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa peligrosong problema. May isang taong nagsisikap na saktan ka, hindi lamang sa emosyonal kundi pati na rin sa moral. Mapipinsala nito ang lahat ng aspeto at hindi mo masasagot ang problemang ito. Sa ngayon, maaaring kasama mo ang mga taong lagi ka lang nanunumbat. Gayunpaman, hindi mo alam kung paano humanap ng tulong mula sa mga taong tunay na interesadong tulungan kang lutasin ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na hedgehog. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang patay na parkopino, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay isang tao na nangangailangan ng tulong upang ma-overcome ang ilang aspeto na nagdudulot lamang ng mga problema. Kailangan mong malaman kung paano hanapin ang tamang tao na tutulong sa iyo sa pinakamahusay na paraan. Dapat mong malaman na hindi lahat ng nasa paligid mo ay may mabuting hangarin. Ito ay dahil ang ilan sa kanila ay nagpapanggap lamang bilang iyong mga kaibigan. Kilalanin kung sino ang mga tao na makakatulong sa iyo at sa pamamagitan ng kung anong mga paraan mo malulutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng hedgehog. Kapag napanaginipan mong pumatay ng hedgehog, hindi ito masamang panaginip. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong lutasin ang isang problema. Isa ito sa pinakamagandang panaginip ng mga hedgehog. Nakilala mo ang lahat ng masama, kaya sinusubukan mong lutasin ito. Kung nakapatay ka ng hedgehog sa isang panaginip, nangangahulugan ito na pinapatay mo ang lahat ng masasamang bagay sa iyong buhay. Huwag mag-atubiling lumayo sa mga taong makamandag na gusto ka lang saktan sa kanilang mga aksyon. Higit pa rito, ang panaginip na pumatay ng hedgehog ay kumakatawan din sa isang tanda ng pagbabago at paglaki. Dahil kilala ang mga hayop na ito sa kanilang survival instinct, ang kakayahang umangkop, ang kanilang itsura sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago sa loob ng iyong sarili. Marahil ay nasa yugto ka na kung saan ibinabagsak mo ang mga lumang pattern, paniniwala o relasyon na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng hedgehog. Kapag hinabol ka ng hedgehog sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng problemang naiwan mo. Hindi ka tanggap-tanggap at hahabulin ka pa ng tuluyan hanggang sa papansin mo. Ang kailangan mong gawin ay tumutok sa iyong problema upang malutas ito. Maaari itong humantong sa mas malubhang problema kung hindi mo ito gagamutin. Ang walang humpay na pagtugis ng isang hedgehog ay nagpapahiwatig na ang pagmumuni-muni sa sarili ay hindi dapat basta-basta.
Ang paghabol ng hedgehog ay humihimok sa iyo na suriin ang lalim ng ibabaw at galugarin ang mas malalim na mga layer ng iyong pag-iisip. Sa paggawa nito, malalaman mo ang iyong mga nakatagong lakas, kahinaan at pagnanais sa huli ay nagbibigay daan para sa personal na pag-unlad at pagbabago. Ang simbolo na ito ay nagtutulak sa iyo na lumaya mula sa mga tanikala ng iyong sarili mga limitasyon at yakapin ang kakulangan sa ginhawa na dulot ng pagsisiyasat ng sarili.